Naliparan ako ng drone at saka may patong na ako sa ulo, 50 million, Cyril. Mayroon pa bang ibang personalidad? May iba pa bang kilalang tao na papangalanan o na involved dito? Politiko uh, or iba pang personalidad? Ah uh, Cyril, mamaya siguro pangalanan ko na yung mga polis para marinig naman ni General Torre Buhay ko na yung nakasalalay dito. Sa totoo lang, pinaliparan na ako ng drone. Mm -hmm. maliban, Alam ko kung sino ang... Maliban sa polis, ay may iba pa bang personalidad? May involved din ba dito mga like uh, politiko? Dahil may mga lumalabas na congressman daw or uh, senador daw. Mayroon bang ganon? Sirel... Cheryl, ang gusto lang ni Mr. Atong Ang, idawit yan para may kakampis siya sa kalukuhan niyang ginawa. Yan ang totoong istorya niyan. Pati yung apat na pati yung apat na akusado na tinuruan niya na ako ang ituro na mastermind. Nandun sa farm niya yan, andun nakatira, andun ang pamilya, inalagaan niya yan at binigyan niya ng pira para para gamitin niya agin sa akin halata. Sabi ko nga Cyril, kahit balibaklik ta ang tanong nyo sa akin, kaya kong sagutin. Pero subukan mo tanungin yung apat na yon. Tingnan natin kung makasagot ng diritsa sa inyo yon. Sino ang mga polis na involved po? ah uh, sa ngayon, uh, itatanong ko muna sa abogado ko kasi sinabi ko na kanina na mamaya konte kailangan ko na silang sabihin kasi kung hindi ko sabihin yan, paikot-ikot sila yan, yan sa bahay ko. Ano sila ang, mismo. Ano ang pinakamataas na posisyon ng polis na ito? Ilan silang polis? Colonel, Colonel, Colonel Major Kapitan. Yan, yan. Ilan? At may mga sibilyan. Kumusta na rin ho ang lagay nyo? Kasunod nitong mga revelasyon ninyo. Ay, uh, sinasabi nyo ho, ay pinapaikutan na kayo ng drone? Drone, yes. Pina, pinaliparan ako ng drone. At saka, may patong na ako sa ulo, 50 million, Cyril. Kaya yan, si Mr. Atungang, gusto niya ubusin yung pira niya. Magmamalinis lang siya. Sabi ko nga kanina, sayang yung binayad niya sa torne. Sana, ibinigay e, niya na lang doon sa mga namatayan.